Oo, magaganda yun, maganda si Apyang.
Magaganda, mm, magaganda. Tsaka yung isa yung up na ba yun? Ay hindi, up na.
Si Apyang nga yun, yung panganay maganda.
Oo, yung sumunod din tanga maganda rin.
Maganda din. Yung maitim?
Magaganda naman magaganda naman yung mga anak niya.
Gumanda na? Maganda naman si Joanne, eh.
Maganda si Joanne kaya lang ngayon 'pag nakita mo, 'di ba maganda katawan ni Joanne?
Oo.
Ngayon sobrang payat na akala mo tingting.
Bakit?
Ganitong ganyan na.
Hala siya.
Siguro attitude. Ang payat, nagulat ako nagulat ako nung dumating siya sabi ko sabi ko, "Parang kilala ko 'tong babae na 'to, eh."
Napun napunta pa siya sa gano'n.
Hindi ko lang matandaan kung saan ko na ki nakita o nakilala.
Nakita. Hmm.
Kilala ko talaga. Tapos sabi, "Ay te," sabi niya, "kamusta ka na?" Sabi ko, "Sino ba 'to?" Sabi ko, nakita ko naman yung anak niya. Ay, sabi ko, eh, hinatid ni Jerpy, hinatid na sila sa Citrus pauwi.
Hmm.
Sabi ko, "Ah, ito pala."
Ah, ibig sabihin kasama pala si Joanne papunta rito ng mga bata nung bagong taon.
Nung nakaraan, nung nakaraan hindi, eto na bagong taon hindi, hindi kasama. Pero nung nakaraan-nakaraan pa kasi madalas na pumupunta yung mga bata diyan, eh.
Ah, nung nakaraan pa. Mm, si Jerpy nga pinupuntahan, eh.
Oo, si Jerpy. Siguro binibigyan din sila ni kuya nila ng pera.
Mm. Oo.
Kasi ano yung kuya nila, eh, 'di ba may trabaho naman si Jer
Ang balita ko may ano yun, ah, may kinakasama na bago na may anak na rin ata si Joanne.
Si Joanne. Meron nga, may anak na nga.
Ilan anak niya?
Dalawa yata yung anak na maliliit niya.
Maliliit pa rin.
Kaya ano, hindi hindi nakakarampa basta-basta. Nung nakaraan kasi pumunta raw yun, parang niyaya lang ng mga anak.
Hmm.
Dito kala Ate Isabel.
Hmm.
Kasi paalis si Ate Isabel, eh, papunta ng probinsya noon, eh. Eh, ngayon nung dumating na si Ate Isabel, yung mga bata na lang ang nakikita ko, pero siya wala na.
Mm. Hmm.
Ang dami Payat, adik na.
Pumayat ba ng sobra? Hindi na ba maganda? Sabi niya mas maganda naman talaga ako diyan dati pa.
Naman, mas una ka 'di ba?
<laughs> Diyos.
Sabay gano'n.
<laughs> Ito na nga ako.
Tsismosa ka talaga, hindi ka lumayas ka
Hindi ko hindi ko na siya nakita, eh. Hindi ko na siya nakita.
Hindi mo na?
Oo, si pero si Apyang alam ko maganda yun.
Oh, maganda. Hindi mo rin nakita si Apyang?
Hindi kita.
Ay.
Ito na ako lakad na ako. Ayaw mo naman mag-live, naka-live ako sa YouTube.
Sige na, bahala ka diyan. Sabihin mo kay bakla magbukas na siya.
Nakabukas na yun, maaga nagbubukas yun.
Oo nga, pero kung ano siya 'no, hindi siya natatakot 'no?
Hindi, aga ng bukas niya, alas singko pa lang bukas na yun.
Ano yung che yung pera inaano niya dun sa amo niya?
Oo, nire may kumukuha dun.
Ah, may kumukuha. Ano linggo-linggo?
Oo, linggo-linggo.
Magtitiwala sa kanya yung amo niya ano.
Oo, siya na nga lang mag-isa dun, wala na siyang kasama, eh.
Oo nga.
Dito na ako. Lakad na lang tayo. Agang tsismosa. Aga ng chika.
Hi everybody, welcome to our live, and we're now here in my place here in Bulacan, and this is Sheryl from the beautiful country of Philippines. Mabuhay in Pilipinas. <laughs> Nasa Korea ako. Naka-Korean dress ako. Annyeong. Korean dress. Diyos. Yan, nasa Pinas lang ako. Maaraw-araw lang, maarte-arte. Pasok na ako sa trabaho. <clears throat> And this is Sheryl again from the beautiful country of Philippines, and this is how we are. You know, kung Philippines, we are not that rich country. So, ano lang, tamang makalat lang ang labas. Thank you to all my subscribers and to all my supporters. Thank you all, guys. Walking. It's a sunny day here. It's January fifth, twenty twenty-five. It's the first Sunday of January twenty twenty-five. So, ano natin to, live. First Sunday of January. And greetings to all my subscribers, my supporters, my friends. Thank you so much, guys, for tuning in here in our live. And if you have any questions there, uh, write a comment. I will try to answer it. Even it is personal or about business. Just like that. So we have a, you know, interaction <laughs> and conversation. Yon, ganun. Arte-arte.